Gwapa, maganda. Gwapo, gwapo. Lakaw, lakad. Kaon, kain. Kinsa, sino. Asa, nasaan. Diri, dito. Kanus-a, kailan. Karon, ngayon. Uban ko, sasama ako. Asa ta moadto? Saan tayo pupunta? Usa, isa. Duha, dalawa. Tulo, tatlo. Upat, apat. Lima, lima. Unom, anim. Pito, pito. Walo, walo. Siyam, siyam. Napulo, sampu. Hulati ko, hintayin mo ako. Moadto ka, pupunta ka. Dili, hindi. Ayaw kay sayang, huwag sayangin. Ali diri, punta ka dito. Motawag ko nimo, tatawag ako sa'yo. Uhaw, nauuhaw ako. Bug-at kaayo, ang bigat masyado. Ayaw pag-uban, huwag sumama. Gihigugma taka, mahal kita. Ikaw akong gusto, gusto kita.
Ayaw ko biyai. Huwag mo akong iwan. Ayaw pagbuot. Huwag mo akong pakialaman. Pilay plite? Magkaano ang pamasahe? Unsay imong ngalan? Ano ang pangalan mo? Mobakasyon ka? Magbakasyon ka? Dili man ko tugutan. Hindi ako payagan. Usa kamo ka pamilya? Isang pamilya kayo? Dili ko kamao. Hindi ako marunong. Adlaw, araw. Maayong buntag, magandang umaga. Maayong udto, magandang tanghali. Maayong hapon, magandang hapon. Maayong gabii, magandang gabi. Wala ko nahigugma nimo, hindi kita mahal. Asa siya? Nasaan siya? Wala ko kasabot, hindi ko naintindihan. Kasabot ko, naintindihan ko. Layo, malayo. Duol, malapit. Igsuon na lalaki, kapatid na lalaki. Igsuon na bae, kapatid na babae. Igsuon na laki, kapatid na lalaki. Manghod na laki, bunsong kapatid na lalaki. Manghod na bae, bunsong kapatid na babae. Inahan, ina. Amahan, ama. Lolo, lolo.
Lola, Lola. Lami, masarap. Magkabo ko og tubig. Mag-igib ako ng tubig. Silingan, kapitbahay. Imo na ni. Sayo na ito. Nag-unsa ka? Anong ginagawa mo? Mamalit ta. Mamalengke tayo. Barato, mura. Mahal, mahal. Magdula ta. Maglaro tayo. Moadto ko sa eskwelahan. Pupunta ako sa paaralan. Eskwelahan, paaralan. Maestro, maestra, magtuturo. Moadto ko sa inyo. Pupunta ako sa inyo. Inyo nang balay. Sa inyo ba yang bahay? Asa ang kasilyas? Nasaan ang talikuran? Maglipay ta. Magsaya tayo. Maayong pag-abot. Magandang pagdating. Iro, aso. Iring, pusa. Pamahaw, almusal. Paniudto, tanghalian. Panihapon, hapunan. Kamot, kamay. Naa, meron. Asa ka gikan? Saan ka galing? Giunsa? Paano? Ngano? Bakit?
Unsa? Ano? Pasayloa ko. Patawarin mo ko. Paminaw sa ako. Makinig ka sa akin. Ganahan ko nimo. Gusto kita. Sa sud, nasa loob. Tugnaw, malamig. Init, mainit. Atubangan, nasa harap. Pagsalig, pagtiwala. Tabangan taka. Tulungan kita. Ako, ako. Ikaw, ikaw. Dautan, masama.